Magandang araw. Halina, at gawin nating kapaki-pakinabang ang araw na ito, sa tulong ng mga aralin na ating matututunan ngayon. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang konsepto ng Asya tungo sa paghahating heograpiko, Silangang Asya, Timog Silangang Asya, Timog Asya, Kanlurang Asya, at Hilaga o Gitnang Asya. Ang Asya ay isa sa pitong kontinente ng daigdig. Kontinente ang tawag sa pinakamalaking dibisyon ng lupain sa daigdig. Sa pag-aaral tungkol sa Asya, mahalagang pagtuunan ng pansin ang pisikal na katangian ng kapaligiran nito sapagkat malaki ang epekto nito sa kilos at gawain ng tao. Heograpiya ang tawag sa pag-aaral ng mga pisikal na katangian ng daigdig, ang iba't ibang lugar sa mundo, at ang relasyon ng tao sa kanyang kapaligiran. Sinusuri din ng isang heograpiko kung paano nakaaapekto ang kultura ng tao sa kapaligiran, at kung paano nakaaapekto ang lokasyon at lugar sa pamumuhay ng mga tao. Bilang isang pinakamalaking dibisyon ng lupain, isa sa mga paraan ng pagkuha ng lokasyon ng isang kontinente at bansa ay sa pamamagitan ng pagtukoy ng latitude o ang distansyang angular na natutukoy sa hilaga o timog ng equator, at longitude o mga distansyang angular na natutukoy sa silangan at kanluran ng prime meridian nito. Ang equator ay ang zero degree latitude at humahati sa globo sa hilaga at timog na hemisphere nito. Ang prime meridian naman ay ang zero degree longitude. Nasasakop ng Asya ang mula ten degree timog hanggang ninety degree hilagang latitude, at mula eleven degree hanggang one hundred seventy-five degree silangang longitude. Pinakamalaki ang kontinente ng Asya kung ihahambing sa ibang mga kontinente sa daigdig. Sa kabuuang sukat nitong humigit kumulang na apatnapu't apat na milyon apat na raan at walumpu't anim na libo isandaan at apat na kilometro kwadrado, halos katumbas nito ang pinagsama-samang lupain ng North America, South America at Australia, at halos sangkapat lamang nito ang Europe. Tinatayang sangkatlong bahagi ng kabuuang lupain ng daigdig ang kabuuang sukat ng Asya. Narito ang talahanayan ng kabuuang sukat ng bawat kontinente.
Asia na may kabuuang sukat na apatnapu't apat na milyon apat na raan at walumpu't anim na libo isandaan at apat na kilometro kwadrado. Africa na may kabuuang sukat na tatlumpung milyon dalawandaan at siyamnapu't anim na libo walundaan at labimpitong kilometro kwadrado. North America na may kabuuang sukat na dalawamput apat na milyon dalawandaan at sampung libong kilometro kwadrado. South America na may kabuuang sukat naman na labimpitong milyon walundaan at dalawampung libo walundaan at limamput dalawang kilometro kwadrado. Ang kontinente ng Antarctica ay may kabuuang sukat na labintatlong milyon dalawandaan at siyam na libo't animnapung kilometro kwadrado. Ang Europe na nasa pang-anim ay may kabuuang sukat na sampung milyon limandaan at tatlumpung libo pitundaan at walumput siyam na kilometro kwadrado. At ang pinakamaliit na kontinente ay ang Australia na may kabuuang sukat na pitong milyon walundaan at animnapu't dalawang libo tatlundaan at tatlumput anim na kilometro kwadrado. Ito ang bumubuo sa kabuuang sukat ng kalupaan sa daigdig na aabot sa isandaan at apatnapu't tatlong milyon tatlundaan at walumput siyam na libo tatlundaan at tatlumput anim na kilometro kwadrado. Ang limang rehiyon ng Asya at mga bansang kabilang sa bawat rehiyon. Nahahati sa limang rehiyon ang Asya: Hilaga, Kanluran, Timog, Timog Silangan, at Silangang Asya. Geographical at kultural na zona ang mga rehiyong ito sapagkat isinaalang-alang sa paghahating ito ang pisikal, historikal at kultural na aspeto. Ang Hilagang Asya ay binubuo ng mga bansang dating Soviet Central Asia, ang Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Azerbaijan, Turkmenistan, Uzbekistan, Georgia, at Armenia. At ang mga bansang Mongolia at Siberia. Kilala ang rehiyong ito sa katawagang Central o Inner Asia. Sa kanlurang Asya matatagpuan ang hangganan ng mga kontinenteng Afrika, Asya, at Europa. Dito nakalatag ang mga bansang Arabo, ang Saudi Arabia, Lebanon, Jordan, Syria, Iraq, at Kuwait. Narito din ang mga tinatawag na Gulf States. Ang Yemen, Oman, United Arab Emirates, Qatar at Bahrain. Kabilang din dito ang mga bansang Iran, Israel, Cyprus, at Turkey.
Bahagi naman ng Timog Asya ang India, mga bansang Muslim ng Afghanistan, Pakistan at Bangladesh, mga bansang Himalayan, ang Nepal at Bhutan, at ang mga bansang pangkapuluan, ang Sri Lanka at Maldives. Ang Timog Silangang Asya ay minsang binyansagang Farther India at Little China dahil sa impluwensya ng mga nasabing kabihasnan sa kultura nito. Ang rehiyong ito ay nahahati sa dalawang subregions. Ang mainland Southeast Asia kung saan kabilang ang Myanmar, Thailand, Vietnam, Laos, at Cambodia. At ang Insular Southeast Asia na kinabibilangan naman ng mga bansang Pilipinas, Indonesia, Malaysia, Brunei, Singapore, at East Timor. Ang Silangang Asya naman ay binubuo ng mga bansang China, Japan, North Korea, South Korea at Taiwan. Mga mahahalagang anyong lupa at anyong tubig sa Asya. Ang pagkakaroon ng napakaraming uri ng kapaligirang likas ay kakanyahan ng Asya. Ang kontinente ng Asya ay biniyayaan at nagtataglay ng iba't ibang anyong lupa at tubig na lubos na nakakaapekto sa takbo ng pamumuhay ng mga Asyano. Mga uri ng anyong lupa. Matatagpuan sa Asya ang iba't ibang uri ng anyong lupa. Bawat uri nito ay ginagamit, nililinang, at patuloy na naghahatid ng kapakinabangan sa mga Asyano. Bulubundukin o hanay ng mga bundok. Pinakatanyag dito ay ang Himalayas na may habang umaabot sa dalawang libo apat na raan at labinlimang kilometro. Ang Hindu Kush sa Afghanistan, at ang Pamir na makikita sa Pakistan, Afghanistan, Tajikistan, at Kyrgyzstan. Bundok. Mataas na anyong lupa na nagtataglay ng mga bato at lupa. Ang Mount Everest na nakahanay sa Himalayas ay ang pinakamataas na bundok sa buong mundo na may taas na halos walong libo walong daan at limampung metro. Pangalawa ang Mount K two na may taas naman na walong libo anim na raan at labing isang metro na nasa Pakistan at China, at ang pangatlo naman ang Mount Kanchenjunga na nasa Himalayas din na may taas na walong libo limandaan at walumpu't anim na metro. Bulkan o bundok na may butas sa pinakatuktok na nilalabasan ng maiinit na bato, lava, putik, lahar at abo. Dahil sa ang Insular Southeast Asia ay nakalatag sa Pacific Ring of Fire, tinatayang nasa humigit kumulang tatlong daang aktibong bulkan ang nasa Asia tulad ng Semeru at Krakatoa sa Indonesia, Fuji sa Japan, Pinatubo, Taal, at Mayon sa Pilipinas.
Talampas o kapatagan sa itaas ng bundok. Ang Tibetan Plateau na itinuturing na pinakamataas na talampas sa buong mundo na may taas na labing-anim na libong talampakan, at tinaguriang Roof of the World ay nasa Asya. Ang talampas ng Deccan na nasa katimugang bahagi ng Indo-Gangetic Plain ng India ay kilala rin. Disyerto. Ito ang rehiyong may malawak na tuyong lupa at buhangin. Ang Gobi Desert na matatagpuan sa Mongolia at bahagi ng Hilagang China, na may lawak na isang milyon dalawandaan at siyamnapu't limang libong kilometro kwadrado, na siyang pinakamalaki sa Asya at pang-apat sa buong mundo, ay isa lamang sa mga disyertong matatagpuan sa Asya. Kapuluan o Archipelago. Pangkat ng mga pulo na marami sa Asya tulad ng Indonesia, ang pinakamalaking archipelagic state sa buong mundo na binubuo ng humigit kumulang na labintatlong libo na mga pulo. Andyan din ang kapuluan ng Pilipinas at ng Japan. Pulo. Ito ay masa ng lupang napapaligiran ng tubig. Kabilang dito ang Cyprus sa kanluran, Sri Lanka at Maldives sa katimugan, Borneo, Java, Sumatra, at mga pulo ng Pilipinas sa Timog Silangan, Hainan, Taiwan, at mga pulo ng Japan sa Silangan, at New Siberian, Zemlya, at Severnaya sa Hilaga. Tangway o Peninsula. Lupain din ng mga tangway o anyong lupang nakausli sa karagatan ng Asya. Ilan sa mga ito ay ang Turkey at Arabian sa kanluran, India sa katimugan, Indochina at Malay sa timog silangan, Korea, Kamchatka, at Chukot sa silangan, at Tamamur, Gaida, at Yamal sa hilaga sa may bahagi ng Siberia. Kapatagan. Halos sangkapat na bahagi ng lupain ng Asya ay kapatagan. Ang Indo-Gangetic Plain at malaking bahagi ng Timog Silangang Asya ay bahagi nito. Bukod sa pinakapangunahing lugar panirahan ng tao, ang biyayang hatid ng mga anyong lupa sa tao ay nakapagdulot ng malaking impluwensya sa kanilang pamumuhay at kultura. Ang mga bulubundukin ay nagsisilbing likas na tanggulan o depensa ng isang lugar, at proteksyon o harang sa malalakas na bagyo at sigwa. Ang ilang disyerto, baybay gilid, at mga kabundukan sa iba't ibang bahagi ng Asya ay nagtataglay ng samot-saring yamang mineral, mga metaliko, di-metaliko, at gas.
Sa mga bundok at gubat ay nakukuha ang mga bungang kahoy, mga herbal na gamot, at mga hilaw na materyales, bukod sa panirahan ng mga hayop, lalo na ang wildlife. Binubungkal, sinasaka, at nililinang ng tao ang mga kapatagan at lambak para sa pananim, ang mga damuhan, at mga burol ay ginagawang pastulan. Ang paggamit ng tao sa iba't ibang uri ng anyong lupa ay nakapag-ambag sa paghubog ng kanyang uri ng pamumuhay at ng kabihasnan. Mapapansin na ang kontinente ng Asya ay halos napapaligiran ng mga karagatan at mga dagat. Masasabi mo ba na malaking bahagi ng hangganan ng Asya mula sa iba pang mga kontinente ay mga anyong tubig? Narito ang ilang mga uri ng anyong tubig na matatagpuan sa Asya. Ang mga karagatan at mga dagat na ito ay gumaganap ng mahalagang papel sa pamumuhay ng mga Asyano dahil ang mga ito ay nagsisilbing likas na depensa, rutang pangkalakalan at sa paggagalugad, at pinagkukunan ng iba't ibang yamang dagat at yamang mineral. Ang mga baybay ilog ng Tigris at Euphrates, Indus, at Huangho ang nagsilbing lundayan ng mga sinaunang kabihasnan hindi lamang sa Asya kundi sa buong daigdig. Maraming mga ilog ang dumadaloy sa Asya at patuloy na nagbibigay kapakinabangan sa tao gaya ng Lena, Ob, at Kolyma na pawang mga nasa bahagi ng Russia at umaagos sa Arctic Ocean. Apat na katangi-tanging dagat at lawa ang matatagpuan sa Asya. Ang Caspian Sea na dumadaloy sa hilagang Iran, Kazakhstan, Turkmenistan, Azerbaijan, Armenia, at Georgia, na may lawak na tatlong daan at pitumpu't isang libong kilometro kwadrado na pinakamalaking lawa sa mundo. Ang Lake Baikal na nasa timog silangang Siberia, tatlumpu't isang libo't limandaang kilometro kwadrado na siyang pinakamalalim na lawa. Ang Dead Sea, na nagsisilbing hangganan sa pagitan ng mga bansang Israel at Jordan, at may lawak na isang libo't apatnapu't siyam na kilometro kwadrado, na pangalawa sa pinakamaalat na anyong tubig sa buong daigdig. At ang Aral Sea, na nasa hangganan ng mga bansang Uzbekistan at Kazakhstan, animnapu't apat na libo pitundaan at limampung kilometro kwadrado, ang pinakamalaking lawa sa Asya. Gaya ng iba pang anyong tubig sa Asya, ang mga lawang ito ay nakapagdulot din ng paghubog sa uri ng pamumuhay ng mga naninirahan doon.
Ang mga vegetation covers sa Asya. Ang vegetation o uri ng dami ng mga halaman sa isang lugar tulad ng pagkakaroon ng kagubatan o damuhan, ay epekto ng klima nito. Sa Hilagang Asya, ang katangiang pisikal ng kapaligiran nito ay ang pagkakaroon ng malawak na damuhan o grasslands na nahahati sa tatlong uri: steppe, prairie, at savanna. Ang steppe ay uri ng damuhang may ugat na mababaw o shallow-rooted short grasses. Maliliit ang damuhan sa lupaing ito dahil tumatanggap lamang ito ng sampu hanggang labintatlo na pulgada ng ulan. Mayroong mga steppe sa Mongolia, gayon din sa Manchuria at Ordos Desert sa Silangang Asya. Ang prairie naman ay lupaing may damuhang mataas na malalim ang ugat o deeply rooted tall grasses. Samantala ang savanna ay matatagpuan sa Timog Silangang Asya, partikular sa Myanmar at Thailand, kung saan ang lupain ay ang pinagsamang mga damuhan at kagubatan. Ang mga taong naninirahan sa mga steppe prairie at savanna ay kadalasang nakatuon sa pagpapastol at pag-aalaga ng mga hayop tulad ng baka at tupa na pinagkukuhanan nila ng lana, karne, at gatas. Ang mga lambak ilog at mabababang burol ay ginagawa nilang pananiman. Ang boreal forest o taiga ay matatagpuan din sa Hilagang Asya, partikular na sa Siberia. Coniferous ang mga kagubatang ito bunsod ng malamig na klima dahil sa presipitasyon na maaaring nasa anyong yelo o ulan. Ang tundra o Treeless Mountain Tract ay matatagpuan sa bahagi ng Russia at sa Siberia. Kakaunti ang mga halamang tumatakip at halos walang puno sa lupaing ito dahil sa malamig na klima. Ang lupaing malapit sa baybayin ng Arctic Ocean ang saklaw ng vegetation o vehetasyong ito. Sa Timog Silangang Asya at sa mga bansang nasa torrid zone ang biniyayaan ng tropical rainforest dahil sa mainam na klima nito na halos may pantay na panahon ng tag-ulan at tag-araw. Ang mga klima ng Asya. Ang katangian ng klima. Ang karaniwang panahon o average weather na nararanasan ng isang lugar sa loob ng mahabang panahon ay tinatawag na klima. Kinapapalooban ito ng mga elemento tulad ng temperatura, ulan, at hangin.
Maraming salik ang nakaaapekto sa isang lugar. Ilan o dami ng mga halaman at distansya sa mga anyong tubig. Dahil sa lawak ng Asya, matatagpuan dito ang lahat ng uri ng klima at panahon. Samantala, ang mga monsoon o mga hanging nagtataglay ng ulan ay isang bahagi ng klima na may matinding epekto sa lipunan sa iba pang salik ng pamumuhay ng tao, lalo't higit yaong nasa silangan at timog-silangang Asya. Depende sa lakas ng bugso nito ay maaaring magdulot ng parehong kapakinabangan at kapinsalaan. Narito ang isang talahanayan na nagpapakita ng iba't ibang uri ng klima sa mga rehiyon ng Asya. Hilagang Asya, Central Continental. Mahaba ang taglamig na karaniwang tumatagal ng anim na buwan, at maigsi ang tag-init. Ngunit may ilang mga lugar na nagtataglay ng matabang lupa. Gayunpaman, malaking bahagi ng rehiyon ay hindi kayang panirahan ng tao dahil sa sobrang lamig. Kanlurang Asya. Hindi palagian ang klima. Maaaring magkaroon ng labis o di kaya ay katamtamang init o lamig ang lugar na ito, bihira at halos hindi nakakaranas ng ulan ang malaking bahagi ng rehiyon. Kung umuulan man, ito ay kadalasang bumabagsak lamang sa pook na malapit sa dagat. Timog Asya. Iba-iba ang klima sa loob ng isang taon. Mahalumigmig kung Hunyo hanggang Setyembre, taglamig kung buwan ng Disyembre hanggang Pebrero, at kung Marso hanggang Mayo ay tag-init at tagtuyot. Nananatiling malamig dahil sa nyebe o yelo ang Himalayas at ibang bahagi ng rehiyon. Silangang Asya. Monsoon climate ang uri ng klima ng rehiyon. Dahil sa lawak ng rehiyong ito, ang mga bansa rito ay nakararanas ng iba-ibang panahon, mainit na panahon para sa mga bansang nasa mababang latitude, at malamig at nababalutan naman ng yelo ang ilang bahagi ng rehiyon. Timog Silangang Asya. Halos lahat ng bansa sa rehiyon ay may klimang tropikal. Nakararanas ang mga ito ng taglamig, tag-araw, at tag-ulan. Ang mga katangiang pisikal ng mga rehiyon sa Asya. Hilagang Asya. Ang kabundukan ng Ural na nasa rehiyong ito ang humahati sa mga kontinente ng Europe at Asya. Ang Bering Sea ang nag-uugnay sa Hilagang Asya at Alaska. Ang rehiyong ito ay may pinakamahabang panahon ng taglamig at napakaikling tag-init. Hindi kayang tumubo sa kalakhang bahagi nito ang anumang punong kahoy.
Sa ilang mga bahagi ng rehiyong ito ay may malawak na damuhan na may iba't ibang anyo gaya ng steppe prairie, at savanna, at may kaunting bahagi na boreal forest o taiga na may kagubatang coniferous. Bunsod ito ng malamig na klima sa rehiyong ito. Kanlurang Asya. Ang Kanlurang Asya ay nakalatag sa pangkontinental na bahagi ng Asya at sa hilagang silangang bahagi ng Afrika. Mabuhangin at mabato ang karaniwang lugar dito, maging ang pagkatuyo ng mga ilog at lawa ay madalas dahil sa sobrang init at walang masyadong ulan na nararanasan sa rehiyong ito ng Asya. Nahahati sa tatlong rehiyong pisikal ang Kanlurang Asya. Ang Northern Tier na lupain ng kabundukan at talampas. Ang Arabian Peninsula na isang malawak na tangway, na pinaliligiran ng iba't ibang anyong tubig ngunit ang loob na bahagi nito ay salat sa tubig dahil disyerto ang malaking bahagi nito. At ang Fertile Crescent na nagtataglay ng matabang lupa at masaganang tubig. Sa kanluran ng Northern Tier ay matatagpuan ang Anatolian Plateau na may matabang lupa, samantalang kabaliktaran naman nito ang Iranian Plateau sa silangang bahagi ng Northern Tier na may lupaing tuyo. Timog Asya. Mga anyong hugis tatsulok ang Timog Asya at may hangganang Indian Ocean sa timog, at kabundukan ng Himalaya sa hilaga. Sa kanlurang bahagi ng rehiyon nakalatag ang mga bansang Afghanistan, Pakistan at India, sa silangan ay Bangladesh, sa dakong hilaga ay ang mga bansang Nepal at Bhutan, at ang mga pulo ng Sri Lanka at Maldives sa timog. Ang topograpiya ng rehiyong ito ay mabundok. Sa hilagang bahagi nito ay makikita ang hanay ng mga bundok ng Hindu Kush sa Afghanistan, Karakoram Range sa Pakistan at China, at ang Himalaya sa Nepal. Mainit ang rehiyong ito maliban sa mga kabundukan na nananatiling malamig dahil sa nyebe o yelo. Timog Silangang Asya. Ang kahabaan ng Timog Silangang Asya ay makikita sa timog ng China at Japan. Ang India ang nasa hilagang kanluran at Pacific Ocean naman sa silangang bahagi. Dahil sa kaaya-ayang klima nito, magubat na kabundukan ang nasa hilaga ng rehiyon at mga lambak ilog naman sa timog, may matabang lupa ang mga kapatagan dito habang ang ibang lugar naman ay karaniwang latian at matubig. Nauuri sa dalawa ang rehiyon ng Timog Silangang Asya.
Pangkontinenteng Timog Silangang Asya o Mainland Southeast Asia. Isang tangway na nasa pagitan ng South China Sea at Indian Ocean. Ang malaking bahagi ng lupaing ito ay kabundukan at manokanak ang mga nagtataasang talampas mula sa Himalayas hanggang sa katimugang bahagi ng China. Ang mga kabundukan at talampas na ito ay siyang naghihiwalay sa bahaging ito ng Timog Silangang Asya sa iba pang rehiyon. Ang lupaing ito ay dinadaluyan ng iba't ibang ilog tulad ng Mekong at Red River. Ang pangkapuloang Timog Silangang Asya o Insular Southeast Asia naman ay binubuo ng mga kapuluang nakalatag sa karagatan kabilang ang mga isla ng Pilipinas, Indonesia, at East Timor. Ang ilan sa mga kapuluang ito, kasama ang Japan, ay kabilang sa rehiyong Pacific Ring of Fire dahil sa hitik sa mga bulkan ang lugar na ito at maaaring magdulot ng paglindol dulot ng kanilang pagsabog. Silangang Asya. Malaking bahagi ng kalupaan ng Asya ay sakop ng rehiyong Silangang Asya, partikular na ang China na sumasakop sa dalawampung porsyento na sukat ng kontinente. Ang mga bansang Japan at Korea ay halos limang porsyento ng lupain ng Silangang Asya. Ang rehiyong ito ay may mga pisikal na hangganan tulad ng Gobi Desert, Mongolian-Tibetan Plateaus, at ang Himalayas. Nasa silangan naman nito ang Pacific Ocean. Sa pangkalahatan, matataba ang mga kapatagan, malalalim ang mga lambak at matataas ang mga bundok sa rehiyong ito. Bagamat malawak ang China, ang mga naninirahan dito ay nagsisiksikan sa silangang bahagi ng bansa na isang kapatagan hindi tulad ng kanlurang bahagi nito na binubuo ng mga kabundukan at talampas. Ang mga ilog ng Huangho, Yangtze, at Xijiang ay ang tatlong pinakamahahalagang ilog sa pamumuhay ng Tsino dahil sa nagpapataba ito ng lupain at ginagamit na ruta para sa pakikipagkalakalan. Samantala, sa pamamagitan ng Sea of Japan at Korean Strait, ang bansang Japan ay nahihiwalay sa mismong lupain ng Silangang Asya. Binubuo ito ng apat na malalaking isla, ang Kyushu, Shikoku, Honshu, at Hokkaido. Nasa maliit na bahagi lamang ng bansa ang malalaking bahagi ng populasyon sapagkat mahigit na walumpung porsyento ng lupain ng Japan ay kabundukan.
Ang bawat salik ng heograpiya gaya ng kapaligirang pisikal, ang kinaroroonan, hugis, sukat, anyo, at vegetation cover, ang iba't ibang anyong lupa at anyong tubig, klima, likas na yaman ng isang lugar ay nakapagbibigay impluwensya sa pagbuo at pag-unlad ng kabihasnan ng mga Asyano at patuloy na humuhubog sa kanilang kultura at kabuhayan. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.